Hello mga kagrit, ito na po yung ating punla sa dry na lupa. Ito po ang ating bagong teknolohiya ng pagpupunla. Sa loob po ng pitong araw ngayon, August fourteen, twenty twenty-five, nasa sixteen centimeters na po ang sukat nito. So ganito na nga po natin ginawa yung ating pagpupunla sa dry. Unang-una, linisan po natin yung ating, uh, dry soil. Pinala po natin to at kininis po natin yung ating lupa. Then naghalo na nga po tayo ng soil media. One part po ng garden soil, one part ng ipa at one part po ng organic fertilizer na niluluto natin. Sinabugan po natin ito ng ating soil media na kasing nipis po ng hinliliit o mas manipis pa sa hinliliit. Then ito, sinabog na nga po natin ng pantay itong ating binhi. Ito pong binhi natin, ito po yung Jasmine four seventy-nine na breeder seed. Then nagtimpla po tayo ng bioenzyme, dalawang takip ng bioenzyme per sixteen liters of water at bioplant booster na isang takip naman hanggang dalawang takip. At binasa po natin ng husto yung ating bed na may punla na po na naisabog. So yun, every four days po nagtitimpla po ako ng bioplant booster. At uh, yan po ang aking idinidilig dito sa ating punla. At ngayon nga po is August fourteen, twenty twenty-five. Pitong araw na po itong ating punla sa dry. Ay napakaganda na po. Nasa sixteen centimeters na po ito. Most probably mga nasa six point three inches na po ang haba. Purpose po nito, since matigas po yung dry soil ay hindi po papasok yung ugat sa ilalim ng putik. Madaling bunutin, madaling gawin at healthy po yung seedlings natin.